Hello mga tol, welcome back to Queen Auto Repair. Uh, mayroon tayong chine-check na isang unit mga tol na M U X. Ito yung makina niya mga tol. At uh, yung unang gumawa dito sa Lugait ito boss, no? Sa Lugait na area, pinalitan na nila ng uh, common rail pressure sensor. Tapos ganun din, mahina pa rin yung supply ng uh, diesel dito galing sa high pressure pump. Kaya yung in-scan natin kanina, yung lumabas eh ano lang, common rail pressure sensor. Eh wala namang supply na diesel kaya nag-reading siyang ganun mga tol. Kaya ang gawin namin dito na trabaho ay pull out namin yung pump para ma-check yung pump natin kasi wala siyang check engine mga tol na lumalabas. Okay yung system niya. Tsaka pagka nakita nyo, tinanggal namin to. Uh, kinatihan ng contact cleaner, aandar siya mga, mga tol. Maganda yung idle niya, kung maganda yung delivery ng supply mo. Yung nagbuhay ng makina yung ano lang, contact cleaner. Ngayon, uh, tanggalin tong pump, i-pull out to siya para ma-check. Yan ang makina niya mga tol. Isuzu. Yan sa scanner na isa. Yung Bluetooth namin na scanner. Ito, naka-erase na lagi to. Na-erase na to?
Wala pa.
Wala pa? Ah, red. Tapos, ang Isuzu. Tara. Ali, Suzuki mo na. Na. Ayan. Yan talaga. Yun ang ano niya. Error na makita mga tol. Dito, ito, yung unit. Yan. Ayan, automatic. Hinila lang to siya mga tol. Para, i-try mo erase daw. Para madala dito galing sa Lugait. <clears throat> Yan, umuulan pa naman.
Yan mga tol, update ko kayo kung mapaandar natin ito mga tol. Kung ano ang dahilan ba't na habang tumatakbo siya sa highway bigla lang namatay. Ah, ngayon pinalitan ng owner ng suction valve, uh, common rail pressure sensor, ganun pa rin. Yung binuksan namin, mahina yung supply ng uh, diesel galing sa high pressure pump. Uh, ibig sabihin doon, diferensyado yung uh, pump niya. Yan mga tol, uh, standby sa channel natin at abangan nyo yung ma-reveal natin yung pump.
Delete ra.
Dili. Hmm, check engine. Malabas yung sign ng pulos, oh. Yan, ini-scan pa natin. Uh, thirty-three pa pero mayroon ng sa ibabaw, yan, oh, A B S, saka yung module, oh, nakita nyo na yung pre
Hindi niyo kay bangko niyo. Electronic ang bangko.
hmm?
No? No?
Hmm. Ay, ito.
Ayan, pareha na yung kano?
Hmm.
Sorento.
Yan mga tol. Ha? Start? R P M daw, palihog.